Manila, Philippines, umapela ng pang-unawa si Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla sa kanyang pananagutan sa naantalang anunsyo ng suspensyon ng klase at trabaho sa gobyerno kahapon. Si Remulla, na kadalasang nauuna ng isang araw sa kanyang mga anunsyo ng pagsususpend sa klase at trabaho sa masamang panahon, ay nag-anunsyo bago mag-alas -6 nanograms umaga ng ilang estudyante ang papunta o nasa paaralan na para sa kanilang mga klase sa umaga. Sinabi ng hepe ng Department of the Interior and Local Government na ang predictive model na natanggap niya noong linggo ng gabi ay nagpapakita na bahagi lamang ng Southern Philippines ang maaapektuhan ng malakas na pag-ulan. Gayunpaman, maagang nagbago ang projection kahapon, na kinabibilangan ng ilang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila. Ang mga pagbabago ay nahuli kay Remulla na hindi nakabantay at kinailangan niyang magmadali sa paglalabas ng anunsyo. "Kasalanan ko, lumipat ang weather system patungo sa Metro Manila," he said over Radio Dive. Nangako si Remulla na gagawa ng mas mahusay sa hinaharap upang maprotektahan ang mga mag-aaral at manggagawa sa gobyerno sa panahon ng bagyo. "Ito ang unang pagkakataon na napalampas ko ito. Karaniwan akong gumagawa ng marka," sabi niya. Nabulabog ang klase at trabaho sa opisina ng gobyerno kahapon, matapos ihayag ng DILG ang suspension sa iba't ibang lugar kabilang ang Metro Manila. Ang pamahalaang lungsod ng Maynila ay sumunod sa deklarasyon ng ahensya, ang pagsususpend ng mga klase sa lahat ng antas ng pampublikong paaralan at trabaho sa pamahalaang lungsod, gayon din ang pagproseso ng mga aplikasyon ng kalusugan at occupational permit ng Manila Health Department. Nasa loob na ng kanilang mga paaralan o nasa daan ang mga mag-aaral sa Maynila nang mag-anunsyo ang DILG. Ang huli na anunsyo ay nabigo sa mga mag-aaral at kanilang mga magulang, na sinasabing dapat itong ipahayag ng mas maaga. Kasunod ng anunsyo ng DILG, parehong inalis ng Metropolitan Manila Development Authority at Makati City Government ang kani-kanilang number coding schemes. Ipinasara din ng Land Transportation Office ang mga opisina nito sa Metro Manila at iba pang probinsya. Basang-basa ang Metro Manila kaninang madaling araw kahapon dahil sa localized thunderstorms na namamayani sa rehiyon, ayon sa State Weather Bureau, Ginoong Daphne Galvez.